Uh, nasiyahan kayo at nagutom, natakam sa ating
Ako'y karaniwang tao lamang. Kayod kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Woo! Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Hoy! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak isang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang
uh, good morning mga kalakwatsa. Uh, narito naman po tayo sa ating uh, uh, pinaglulutuan. At uh, ang uh, menu natin ngayon ay ang uh, ginataang uh, alimasag. Oh, ayan po. Ayan ang, ang, ang ating lulutuin ngayon. Ayan, putahin natin ngayon. Uh, hinihanda ko na nga, nga po pala ang uh, ang uh, rekado. Sibuyas, luya, bawang at ang tanglad natin. At ayan uh, po sila. Yan lang ang ating mga rekado. At uh, ito, ang, ito naman ang ating alimasag. At ang gulay natin ay ang malunggay at kalabasa. Inihanda ko na rin po pala ang uh, gata para sa ating uh, lulutuin. At ngayon ay una, unahin natin, lalagay muna natin itong uh, mga rekado. Ayan po. Hmm. Nilagay na po natin ang ating uh, rekado at ang uh, susunod natin gagawin ay uh, isasalang po natin sa kalan. At uh, pagkukuluan muna natin to, itong ating gata. Ayan. Ayan, at ating uh, pagkukuluan muna ang ating gata. Yun, may kwan na. Pagkuluan natin, antayin natin hanggang sa kumulo po ito. Ayan.
Antayin natin hanggang kumulo bago natin ilagay ang ating uh, alimango, ang ating alimasag o alimango. Ayan po, at uh, maglalagay rin po tayo ng konting asin. Ayan. Asin. At yan po. Okay. Hintayin po natin na kumulo ang ating uh, gata. Ayan po. At ito na mga kalakwatsa, uh, kumukulo na ang ating uh, gata. Pwede natin ilagay ang ating, uh, ang ating uh, alimasag dito sa ating uh, gata. Ayan po. At uh, ilalagay na rin natin ang ating uh, alimasag. Ayan po. Ay, damputin na lang natin at sasama ang tubig. Ayan. Ang ating alimasag. Ayan po. Ayan, at uh, nailagay natin ang ating uh, ang lahat ng ating uh, alimasag sa ating uh, uh, gata. Pinakulo ang gata. Ayan po. At uh, antayin natin itong uh, pumula bago natin ilagay ang ating uh, kalabasa. Okay. Ayan mga kalakwatsa, at uh, mapula na ang ating uh, alimasag. Lalagay na natin ang ating kalabasa. Ayan. Ayan, at uh, kaya natin palubugin lang natin ang ating uh, kalabasa para maluto. Ayan. Antayin natin hanggang sa lumambot ang ating uh, linagay na kalabasa. Okay po. At ang gagawin natin, tatakpan natin upang uh, madaling lumambot ang ating kalabasa.
Ayan po. Takpan natin para sa mabilisang uh, paglambot. Okay, at ito na ang ating gulay na kalabasa na may ano, titingnan natin kung uh, maaari nang uh, timplahan, kung malambot ng ating kalabasa. Okay, malambot na po ang ating uh, kalabasa. At mag-a-add tayo ng, ito po, mag-add tayo ng uh, sili. Saka natin titimplahan. Okay, titimpla na po natin. Mag-a-add po tayo ng uh, pampalasa. Ayun, pampalasa natin. At uh, maglalagay din tayo ng uh, paminta. Ayan po. Sa ating uh, pampalasa.
Tamang-tama lang po yan na sabaw na yan at uh, mamaya hihigupin niya ng kalabasa pagbahaw na. Ito na po ang ating ginataang alimasag sa kalabasa. At uh, uh, ihuhuli na po natin ang ating uh, malunggay. Lalagyan na rin po natin ang ating uh, malunggay. Ayan po. Mm-hmm. Ang ating uh, malunggay, ilinagay na. Bali, madali lang pong maluto itong ating uh, malunggay na to. At uh, maya-maya, papatay na natin ang apoy. Dahil maluluto na lang to sa init ng ating uh, gata. Sa init ng ating gata ay maluluto na itong malunggay na ito. At ating titikman na kung okay na nga. Okay na. Okay na po ang ating ginataang alimas, alimasag. Ayan po. Maya-maya, tuyo na to at hihigupin ng kalabasa ang ating sabaw. Ayan po ang ating alimasag. Ayan, ginataang kasag. Sabi nga sa Bicol. Ayan po.
Ang ating uh, ginataang kasag. Okay mga kalakwatsa, at uh, dito magtatap dito na magtatapos ang ating uh, vlog ngayong araw na ito. At sana uh, nasiyahan kayo at nagutom, natakam sa ating ginataang alimasag. Okay po. Hanggang sa muli, babu!